gi talunin mo Luna. Sige yan, gi Sige. Sige, Luna. Daganan mo e, gi Sige. Kaya huwag ka magpatalo. Sige, kala mo. Sige. Lumalaban na ang ta. Luna. <tututunan> Luma, <Pluto>. Luna. Luna. <tutunan> Luna. Luna. Wala, talo ka pa na. Partagol

Bago magkasakitan na talo na si Partagol ka <laughs> oh, tignan si tatay yun <laughs> dati mo talo na si Partagol wala na talo na si Partagol sige Luna sige Lak sige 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 talunan mo sige Oh, <laughs> Chiran. Hala. Oh, Hala, yan na no. lang. <laughs> Luna, huwag kang patalo. Luna. Luna. Tama na. Tama na. Tama na. Tama na. Tama na. No more. Talo. Okay, ngayon. Sinong talo? Dito. Sit down. Sit down. Sit down. Sit down. The winner is... Tay! Parihas na nanalo! <laughs> Kasi dalawang mahal na dana! Parihas ka nanalo ah! Walang talo, walang dana ah! Uh, walang ano ah! Um. Um, friend kayo! O tama na! Ah. Ang kulit talaga ni Oreo! Si Bardabul! Ang kulit! Luna, away mo! Luna, ANA! Naaway ka na! Naaway na! Luna, Luna, Sina, Luna, Luna awayin mo. Luna, Luna, ah! Luna, Luna, Luna. <laughs> Ang kulit ni Pardagul. Nakagat yung patok mo po na. Ang kulit nito dalawanto sige. Ang kulit mo. Ali, sige. Ala, Luna. Ikaw nang kawawa ngayon. O, nadaganan ka na, Luna. Hmm, dinaganan ka na. Dinaganan ka na. Buma bumabaw bumabawi. <laughs> bumabawi si... Ah! Ang kulit to. Kulit ni berdagul. Alhamdulillah. <laughs> Nilawai nan ni berdagul. Arek ko pak. Pati pak aku berdagul. Ah. <laughs> ah. <laughs> ah, <Pasingo. laughs> tu Anget cur